Ayan po mga idol. May tuna tayo po dito. I-slice natin mga idol.
Hello, may
Subscribe po, pasubscribe na lang po dyan. Hindi pa nakapag-subscribe.
Wala mo magkano ta?
Mura lang. 120 lang ang kilo niyan ha. 120 lang ang kilo, di ba? Yan, ganito po yung mag-slice mga idol ha.
Yo, laki. Oy, quality.
High quality mga idol. Pa-subscribe na lang dyan kasi magka-quality yung tuna namin ngayon.
Ay ko, wala. Ay, tama na pala.
Dito mo banda ilagay. Yan mga idol.
Hanggang saan lang?
Hanggang dito pwede mo. Ay, teka, ayun muna.
Sorry, sorry. Tanggalin ko muna ulo.
Ito. Huwag muna ulo, ito na lang. Hatiin mo muna. Para maikot mo agad.
Ang laki ng belly.
Dito.
Ito.
Ito mo para Oh, ayaw mo pa ba maganda?
Sobrang haba, belly. Ayoko.
Sige.
Ito na lang.
Ayan po yung pag ano ng tuna, pag-slice po mga idol. Kailangan kagandahan talaga pag-slice. Pangtinda po ito mga idol.
Wala.
Wow, ang ganda po.
Ganda nga ito na hindi naman marunong nag-slice, oh.
Ayan. Quality.
Quality fantastic, oh.
Quality, quality. Quality, quality po mga idol. Pa-subscribe na lang po dyan. Hindi pa nakapag-subscribe. O sige, patuloy na natin po ito.
Yun, belly.
Tanggalin na lang natin itong ano kasi madulas to. Ayan, quality.
Yun, nahugot na, oh.
Ayan, pag ganito yung pagtanggal ng ano.
Nahugot, oh. Oo. Pera muna to, ha?
Quality, quality po mga idol. Mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po. Please lang po, paki-subscribe, subscribe, subscribe. Ayan po, ganito po yung maggumawa ng ano.
Basta ipa, paano, ah?
Sige po. Subscribe, pa-subscribe lang kami. Mga 16 million kami dito. Ayan, balik naman tayo po dito mga idol sa ano. Na-slice, ayan. Ayan, pati yung ano, tinatagan mo na eh. Wow, ang galing mo talaga. Ayan. Ayan, ang galing mo talaga, idol. May naghahanap kanina ng itlog yan.
Oh, itlog.
Ayan, nakaitlogan na.
Oh, mamaya na ako mag-slice. Pag gano'n muna ako ng
Tatanggalin ko na yung kutsilyo, dadalhin ko na doon. Mga idol, bilisan mo ito muna, unahin mo. Para pang latag po, ilatag, latag. Ito po, gaganda.
lumilipas.
Ayan, pakaganda po yung tuna. Ayan, ito po kaganda ang tuna. Ayan ito mga idol, ito na ito mga idol, oh. Boneless na bone na to. Boneless na boneless bangus.
Idol, ang galing mo talaga magbunlis, idol. Ayan. Ayan, dito pa tayo sa kabila habang di pa ini-slice yung ano na to. Ito na, oh, mga ini-slice na. Ang gagaling na lang talaga nila magbunlis mga idol. Ito ang binunlis nila. Ito yung bangus nila.
Mga idol, bili na kayo mga idol.
Bili na po daw kayo mga idol. Ayan. Napakabagal talaga dito gumawa. Kanina pa kami naghihintay. Ayan, subscribe na lang po sa YouTube natin para maganda po yung ano natin. Subscriber po natin ang magaganda. Sige, thank you, thank you sa inyo lahat. Pa-subscribe na lang po mga idol.